Tayo dito. Wala rin, ubos din. Kawawa naman. Ay, pati pa yung ubos talaga. Pero ayan, sinabihan ko na po yung ano. Sinabihan ko na po yung may-ari na tinuka ng manok. Pero wala na tayong magagawa dahil wala na. Wala na talaga. Oh. Ubos talaga siya. Sa dami ba naman ng tinanim ko, walang natira kahit ano. Oh my God. Pati pa to, oh. Nabali. Daming bunga ng limonsito, oh. So ayan. Kakalungkot.
Ayan oh, tumatakbo. Ayan yung mga manok. Oh. Yan yung mga salarin. Ayan yung bahay kasi oh. Sa kabila. Salarin. Ayun pa yung isa oh. Ayan, so kailangan nating lagyan ng net. Ayan, para hindi makapasok yung mga manok. Ito yung mga, oh, Diyos ko, oh. Grabe yung mga manok. Oh, butas-butas yung mga, ano, oh. Wala na lang natira sa mga tinanim kong mais. So kaya lalagyan na lang natin ng net. So ayun na oh.